Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril labintatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, ang enerhiya ng buwan ay bumabalot sa iyong paligid. Tahimik ngunit matindi ang paalala na ang iyong personal na espasyo ay sagrado at dapat pahalagahan. Ang lakas na ito ay hindi basta-basta, ito ay parang banayad na hangin na dumarampi sa iyong balat, na nagpapaalala sa iyo na ang katahimikan at sariling puwang ay hindi lamang luho kundi isang mahalagang bahagi ng iyong kabuuang kalusugan, emotional, mental, at spiritual. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, mararamdaman mong lumalalim ang iyong damdamin at tila may bumabalik na sigla mula sa kailaliman ng iyong pagkatao. Ang pagtanggap sa mga matitinding emosyon na ito ay hindi kahinaan kundi isang hakbang tungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang pagbibigay laya sa iyong mga damdamin ngayon ay parang pagbubukas ng pinto sa iyong kaluluwa, at sa sandaling iyon, maaari mong makita kung sino ka talaga. Ang enerhiyang ito ay tila gumigising sa mga nakatagong pagnanasa sa iyong puso, mga damdaming matagal mo nang ibinaon o hindi binigyang pansin. Ito ang sandali upang yakapin ang iyong mga masidhing hangarin, at isaalang-alang kung paano mo maisasakatuparan ang mga ito sa paraang nagbibigay saysay at direksyon sa iyong buhay. Maaaring maramdaman mo rin ang tila pagnanasa na bumalik sa isang lugar o damdamin na dati mong kinagiliwan, isang uri ng pananabik sa tahanan, hindi lang pisikal kundi emosyonal at espiritual. Pagnilayan mo kung saan ka nakakaramdam ng tunay na kapanatagan, ito ang magiging gabay mo upang makagawa ng mga desisyong nakaugat sa iyong mga tunay na pangangailangan. Ngayon ay araw ng transformasyon. Ang simbolismo ng paru-paro ay naririyan upang ipaalala sa iyo na ang pagbabago ay hindi lamang isang bahagi ng buhay, kundi isang pagkakataon upang muling isilang ang iyong sarili sa isang mas mataas at mas makulay na anyo. Katulad ng isang paru-paro na dahan-dahang lumalabas sa kanyang kulungan, hinihikayat ka ngayon ng universo na lumabas sa iyong comfort zone, ang lugar kung saan ka ligtas ngunit limitado. Subukan mong magsimula ng isang bagong pag-uusap. Maaaring ito'y sa isang taong matagal mo nang gustong makilala ng mas malalim, o sa isang ideyang matagal mo nang iniiwasan dahil sa takot.
Sa mga ganitong sandali, ang katotohanan ay lumilitaw at ang malikhaing sigla ay muling nabubuhay. Maaaring sa simpleng pakikipag-usap, isang damdaming nakatago ang biglang sumiklab at biglang nagbigay ng liwanag sa iyong kasalukuyang nararamdaman. Habang maliwanag na nagniningning ang pink moon sa kalangitan, bigyan mo ng espasyo ang sarili upang ipahayag ang iyong mga hangarin ng malinaw at may buong puso. Ang kalinawan ng layunin ay mahalaga ngayon, lalo na't ang init ng damdamin ay tila umaapoy mula sa iyong kaluluwa. Hayaan mong ang pasyon na ito ang maging gasolina ng iyong mga kilos, mga kilos na hindi lang basta padalos-dalos kundi nakaangkla sa iyong pinakamalalim na intensyon. Ang mga desisyong magmumula sa puso ay may kapangyarihang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong mga ugnayan, kabuhayan, at sa iyong personal na direksyon sa buhay. Huwag kang matakot sa bigat ng damdamin, ito ang pinagmumulan ng iyong lakas ngayon. Minsan, sa mga pinaka-emosyonal na sandali lumilitaw ang pinakatapat na bersyon ng ating sarili. Sa pagyakap mo sa sandaling ito, hayaan mong ang enerhiya ng buwan ay gumabay sa iyong mga pagpili. Habang pinangangalagaan mo ang iyong personal na espasyo, huwag mong isarado ang iyong puso sa posibilidad ng panibagong simula. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot sa umpisa, ngunit ito rin ay puno ng pangako, ng pag-asa, ng pagtuklas, at ng walang kapantay na kagandahan. Ang inspirasyong dala ng paru-paro ay nagsusumigaw na panahon na upang ibuka ang iyong mga pakpak at lumipad patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon, isipin mong ito ay hakbang patungo sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili, isang bersyon na mas matatag, mas mapagmahal, at mas buo. Para sa iyong araw, ang maswerteng kulay ay lavender, isang kulay ng pagpapatahimik, espiritual na koneksyon, at panloob na balanse. Maaari mong isuot ito o gamitin sa iyong paligid upang ipaalala sa iyo ang katahimikan ng iyong damdamin kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang maswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawamput lima, mga numerong sumisimbolo ng paglalakbay, espiritualidad, at bagong simula. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay journaling ng iyong damdamin at layunin, o isang tahimik na paglalakad sa kalikasan upang maramdaman ang iyong koneksyon sa mundo. Ang mahalagang paalala para sa iyo ngayon ay ito, ang iyong damdamin ay hindi dapat itinatago o ikinahihiya. Ang mga ito ay gabay na ipinagkaloob sa iyo upang makalapit ka sa iyong pinakadiwa. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na makaramdam, magmahal, matakot, mangarap, at magbago.
Lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagkatao, at sa pagtanggap mo sa kabuuan ng iyong emosyon, mas makikilala mo ang iyong tunay na kapangyarihan. Maglaan ng panahon upang alagaan ang iyong sarili, hindi lamang sa panlabas kundi sa mas malalim na antas. Sa pagtatapos ng araw na ito, huminga ng malalim at ipikit ang iyong mga mata. Pagnilayan mo ang lahat ng nangyari, mga damdaming lumitaw, mga pag-uusap na nagbigay liwanag, at mga desisyong ginawa. Yakapin mo ang lahat ng ito bilang bahagi ng iyong mas malawak na paglalakbay. Hindi mo kailangang matapos agad ang lahat, ang mahalaga ay kumikilos ka sa direksyong sumasalamin sa iyong puso. Bukas, panibagong yugto na naman ang bubungad. Ngunit para sa ngayon, hayaan mong ang katahimikan ng gabi ay maging duyan ng iyong paghilom. Ang araw na ito ay regalo, puno ng damdamin, oportunidad, at potensyal. Ikaw ay isang Scorpio na may lalim ng karanasan at kapangyarihang hindi matutumbasan. Yakapin ang enerhiya ng Pink Moon, hayaan mong gabayan ka nito patungo sa mas maliwanag at makabuluhang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.